Pero sa kamatayon, mas dali mamatay ang lalaki sa babae. Kung ang pangasawon, igsoon, usa lamang sa usa, daghan nga babae surplus. Nga intawon, igsoon, uhaw sila kaayo. Unya gusto man sila mainom, unya wala man gyud mo painom nila kay wala na gyud mga lalaki. Lisod ang lalaki, igsoon, mao na mobaligya na lang sa ilang unod ng uban. Ha? Gumikan kay uhaw man, igsoon. So kung sa example lang, igsoon, sa lugar sa mga dinhi lang po sa Dumaguete, panit-in ninyo, igsoon. Kini naa lang sa merkado. Lantawa ko ninyo karon pila ka buok lalaki og pila ka buok babae. Kanang mga lalaki karon, pila ka buok babae, pila ka buok lalaki. Diri sa merkado lang. At diri sa namaligya, namalit og mga baka. Ha? Pila ka buok babae diri, pila ka buok lalaki. Miingon ta daghang lalaki. Daghang lalaki, igsoon. Ngano man kay ang mga lalaki, igsoon, pakusog ang trabaho, daghang lalaki. Okay? Dinhing lugar ha. Mas daghan ang lalaki. Pero kung adto mo sa mga department store, igsoon, maadto mo sa mga dagkong mga mall, ang daghan didto, igsoon, mga babae usab. Ang usa ka lalaki, igsoon, maingon siya nga wa na jud ko'y magustuhan nga babae. Ang akong gimahal mao ra gyud ang asawa, unya mo'y akong pinakamahal, pinakagwapa ra gyud akong asawa, mao gyud ni number one nga pinakabutbuton nga lalaki, igsoon. Number one nga bakakon nga lalaki, kanang miingon siya, wa naggayod ko'y magustuhan nga babae, ang ako ra gyud asawa. Ay tuwa na, igsoon, kay naay mo agi nga sinaw kayo og paa, tulo ng laway. Pero miingon nga akong asawa ra gyud akong higugma. Normal sa lalaki, igsoon, normal sa lalaki nga makakita ganig gwapa nga babae, nindot og lawas, instinct normal sa lalaki, ganahan gayud sa mulantaw. Pero ang mga babae, igsoon, lahi. Ang mga babae musiplat ra. Ug dili gid mo tutok, kini mga lalaki tutukan gid ng babae nga nindot kayo. Tutukan gid niyang babae. Instinct ni sa lalaki, igsoon. Diha lang ta sa tungod sa pag-asawa. Ngano ang lalaki gitugutan sa Dios nga ang lalaki mag-asawa og sobra sa usa sa duha? Gitugutan, igsoon. Og walay balaod sa Dios nga nagaingon ayaw pangasawa og duha, tulo, upat.
Ani pa? <clears throat> Sa Exodus 21 sa Biblia, igsoon. Exodus 21 versikulo 10, nagaingon ang Dios asa Moses, <clears throat> "Kung kamo mangasawag ikaduha," o sa laing translation, "Kung kamo mangasawa og lain nga asawa, ayaw ninyo putla ang inyong obligasyon ngadto sa unang asawa. Tagai siyag pagkalanunon, tagai siyag kalanunon, tagai siyag pamisti, og ihatag ang katungod sa unang asawa." Naa man sa Biblia, igsoon. Ang Diyos mismo nagsulti kay Moses nga ihatag ang katungod sa unang asawa kung siya mangasawa og lain or ikaduha. Naa man diay. Anong miingon man ta kita mga pastor, mga pari? Anong miingon man ta nga bawal mga asawa? Ang bawal, igsoon, mga bit. Kanang kabiton nimo ang usa ka babae, mao ni bawal. Pero pakasalan nimo, igsoon, ha? Pakasalan nimo ang usa ka babae, okay ra kay, igsoon. Ha? Walay goy sala ana. Kung naay makipagdebate nga moingon nga sala ang pagpangasawa og sobra sa usa, tinuod na kung gobyerno sa Pilipinas ang atong sundon. Pero dili ba yan na kalikayan nga uban mga senador, mga legislative body, mga dagko, mga rangko sa atong gobyerno, mga lalaki, usa ra tinuod asawa, daghan nagkabit, daghan nagkabit. So mao bawal, igsoon, kanang kabit. Kami mga Muslim, nang ningtuo kami sa Dios nga naghimo sa langit ug sa yuta. Kinsa nga Dios? Kadtong Dios ni Abraham, kadtong Dios ni Moses, kadtong Dios nila ni Jesus, mo'y among gituhuan nga gitawag ang iyang pangalan Allah. Ngano man diay nga Allah man gyud? Igsuon, dili pud nato mabasol ang taga Middle East nga Allah ang tawag. Unya kami misunod sa balao didto, Allah pod among tawag. Ngano man? Alang-alang man nagtawagon la Ginoo, nga dili man sila Pilipino. Ang Diyos nila sa Middle East tawagon nila Ginoo. Di man pwede. Kay dili man sila Pilipino. <clears throat> Unya miingon pug Diyos, di pod nila tawagon, igsoon, Diyos. Ano man, kay ang Diyos, igsoon, iya na sa mga Espanyol. <clears throat> Unya ato pong nasunod. Dili pod pwede, igsoon, nga ang mga Arabo ang tawag sa ilahang naghimo sa langit ug sa yuta Diyos, kay ang mga Arabo man sila, dili man sila mga Espanyol. Napunta, igsoon, ha? Another God. Why you're not calling God to the creator of heaven and earth? Dili po pwedeng tawagon og God, igsoon, sa taga Middle East. Ngano man, dili man sila Amerikano. Dili man sila mga British, dili sila mga Amerikano. Unsa man la pagtawag sa ilang Diyos didto og God?
Wala gud kahibalo, igsoon, mag-Arabo ka sa mga Arabo. Ya akhi, ta'arif anta al-ilah ila ism al God? No. Mangalan ng mga Arabo sa imuha. Anta majnun? La. Al-ism al-ilah God? La. Sa katawaan ka sa Arabo, igsoon. Di kasabot ang Arabo. Ako, igsoon, ayaw mo katingala nga makahibalo-hibalo mo ko Arabo, igsoon. 16 katuig ko sa Saudi Arabia. 16 katuig ko sa Saudi Arabia nagtrabaho. 12 ko katuig sa Qatar. Nya swito ko og unsay mga Arabo og sa ilang sinultian. Unya ang Arabo ra ba, igsoon, sa Middle East, dili lang Muslim. Kada ang uban nagunahuna nga tanang Arabo Muslim, sayop, igsoon. Daghan kayong Arabo sa Middle East mga Christian. Arab Christians daghan kayo. Sa Egypt, igsoon, 10 million Arab Christians sa Egypt. Sa Iraq, daghang Christian. Maskin sa Gaza, igsoon, kana balita niyo sa Gaza, na dagkong mga simbahan sa mga Kristiyano na sa Gaza. Mga Arabo silang Kristiyano. Ang ilang Diyos dili God. Dili man sila English. Dili po Diyos kay dili man sila Espanyol. Dili po Ginoo kay dili man sila mga Pilipino. Ang Diyos nga naghimo sa langit ug sa yuta, ang pangalan, igsoon, pagtawag nila Allah. That's why si Kristo taga Middle East, di ba? Yung namatay na si Kristo nasa Biblia, namatay na si Kristo. Unsa may gisinggit ni Kristo sa wala pa sa nabugtuan og kinabuhi? Ha? Sa basahon nimo sa Mateo, "Eli, Eli, lama sabachthani?" Gihubad, "Diyos ko, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako?" Marcos, ngadto sa Marcos, sa libro ikaduhang canonical gospel. "Eloi, Eloi, lama sabachthani?" Gihubad, "Diyos ko, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako?" Pangutana, naa ba sa Middle East, kay taga Middle East man si Kristo, naa ba'y pangalan sa Diyos sa Middle East, Eli? Naa ba'y pangalan sa Diyos didto sa Middle East, Eloy? Di kung Eloy, Ilonggo na iya mo. Ha? Ilonggo na. Ha? Ilonggo pa ba di punggol niya mo? Ang pangalan niya sa Diyos, Eli. Why, Eloy? Eloy? Eloy na si Ilonggo, nanay man. Ha? Adto ka pa man, kuta bala mga Ilonggo, pangalan na Eloy. Eloy tuod na. Pero ang Eloy, iya hindi tatay, hindi amahan. Kundi ang Eloy, iya si nanay na. Oh.
Pero nasa Biblia, Eli sa Mateo, Eloy sa Marcos. Igsoon, ang tinuod Allah, kung si Kristo kay nagsulti man siya Aramaic, unta ang ilitok ni Kristo, Allah, Allah, limada taraktani? Allah, Allah. Gihimog Eli, igsoon, gipihit. Gihimog Eloy, gipihit. Nganuman, kung ibutang dihag Allah, di magmuslim tong nagbasag Biblia? Very simple. Basig kung di magmuslim, mahatag og kalibog. Ngano mang Allah man ang Diyos ni Kristo. Maghatag og kalibog, kung di man siya magmuslim, maghatag kalibog, ngano man si Kristo Allah man, pareho man sa Muslim. Kung tan-awon nato, igsoon, ang kinaiyahan ni Kristo sa Biblia og ang mga Muslim, ang tinuod lang, igsoon, Muslim man jud ko, ang Muslim mas ning sunod ni Kristo kaysa nag-angkon og Kristiyano. Ngano man? Si Kristo, igsoon, magampo. Tanawa ninyo si Kristo magampo. Tanawa sa Biblia. Mateo 26, versikulo 39, si Kristo ninglakaw og jutay ngadto sa Getsemani og siya nagampo og naghapa sa yuta. Si Kristo nagampo, naghapa sa yuta. Sa English, he bowed down and he fell on his faces to the ground and he prayed to God. Sa Binisaya, si Kristo naghapa sa yuta. Ang mga Muslim, kung magampo, maghapa pod sa yuta. Kinsang Kristiyano sa kalibutan nga kung magampo siya, maghapa sa yuta? Kinsang Kristiyano nga magampo, maghapa sa yuta? Sama sa pagampo ni Kristo. Si Kristo, igsoon, si Kristo sa dihang namatay na siya, matod sa Biblia, mingon ko matod sa Biblia, ngano man, kay sa amo, igsoon, si Kristo, wala man namatay si Kristo. Wala nakaagi og kamatayon si Kristo. Gikuha siya ni Allah, gidala sa langit. Si Kristo gumikan sa iyang pagampo. Very clear sa Quran, ang Allah nagsulti, "Wa ma qatalu wa ma salabu, walakin shubbiha lahum." Si Kristo wala siya namatay or gipatay o wala usab siya nalansang, apan gikuha siya sa ni Allah ngadto sa langit ug abi nila kadtong lalansang mao ato si Kristo. Wa ma qatalu wa ma salabu walakin shubbiha lahum. Pero igsuon, kung namatay man si Kristo, lantaw nato ang Biblia, igsuon. Pareho gayud sa Muslim. Ngano man si Kristo, igsoon, pagkamatay ni Kristo, giputos sa panapton. Unya gidali-dali paglubong. Si Kristo giputos og panapton. Ang mga Muslim, igsoon, kung mamatay ang mga Muslim, isulod ba sila og kabaong? Ang mga Muslim og mamatay, igsoon, balsamahon ba ang mga Muslim?
Balsamahon ba ang mga Muslim? Or sunugon ba ang mga Muslim? Kini ang iyaan ini madre. Ha? Sa itong makaranas sa apelyido?
Aranas.
Aranas. Madre. Dre taga Dumaguete, Aranas. Namatay, igsuon, ang iyang iyaan nga madre. Gisunog. Pag humagsunog niya ang abo, dili man kaayo pino nga abo, wala na may mga bukog-bukog, gigaling pa. Ha? Gigaling para mahimong abog ang bukog si iyang iyaan kay naa may dagkong bukog nga wala nahimog abog. Cremate ba gitawag og cremation. Ha? Ang pangutana, si Kristo ba gibalsamo? Si Kristo ba gisunog? Wala, igsoon. Mausab kaming mga Muslim, igsoon, bawal sunugon, bawal balsamahon ang usa ka Muslim, bata man o tigulang, babae man lalaki, bawal balsamahon, bawal po siya sunugon. Sama sa kang Kristo ang paglubong sa mga Muslim. Dugang pa, igsoon. Si Maria, ang inahan ni Hesus Kristo. Mariam, ang tinuod niyang pangalan, igsoon, Mariam. Si Mariam, ang inahan ni Hesus Kristo, nagtabon og buhok, taas og sinina, luag, lapaw sa tuhod ang sinina ni Mariam. Wala ka kakita ni Mary, Mother of Jesus Christ, nag-miniskirt or nagpantalon og nag-short pant, wala gayon, igsoon. Mausab ang mga Muslim nga mga kababaihan hangtod karon, igsoon, nga ang tinuod og matuod nga mga Muslim, igsoon, ha? Ang mga Muslim nga matuod, dili piki, igsoon, nga mga Muslim nga babae, nagtabon pud sila og ulo, tag-as pud sila og sinina ang mga Muslim nga mga babae. Luag og tag-as og sinina ang tinuod nga mga Muslim nga babae. Pero itong mga fake, piki na mga Muslim, maulaw na sila magtabon, maulaw na sila magtag-as og sinina, kay gusto nila pagbika nila makita ang ilang singit nga galagom. Mao na, igsoon. Kung ang Muslim babae maglakaw, nagtabon og ulo, taas og sinina, ingon nila, "Ninja oh, ninja." Pero kung babae nga purting buo ka, igsoon, unya kitang igot-igot, maglakaw, igsoon, purting lipaya sa mga lalaki. Ha? Ana ang dayon, igsoon? Kay nakita man nindot kaayo ang lawas sa babae. Sa Islam, igsoon, bawal na. Sa Islam, kung dunay balaod sa Islam dire, dakpo ng bayhana niya, latiguhon. 80 kalubod, latiguhon ang babae. Ay ingon ana. Pero saon mo ang balaod dire sa Islam, balaod ba sa Christianity? Ha?
So igsoon, ang kaanyag sa babae nga ipakita niya iyang kaanyag dili na public use. Nang imong kaanyag imong ibandira didto sa publiko para maila ka nga maayo ka og paa, puti ka ikag paa, wala kag barikos, lindot ka ikag paa, nga ipakita nimo sa publiko. Sa amo igsoon dili ingon ana. Kay ang tan-aw lang sa imong katahom, kanindot sa imong lawas, walay lain imong bana. Ang bana ra imong pahambugan, maskin pa ka didto dili ka mag-underwear, basta atubangan sa bana, hala, ipakita ang imong kaanyag sa imong pagkababay, kay imo hamang bana. Pero igsuon, kung sa public, ipakita nimo igsuon, ha? Mutulo mo ginang laway sa katigulang igsuon, makakita kag maayog lawas nga babae, ha? Puti kay og paa, katigulangan nako igsuon, tigulang naman jud ko mo.